Kinuwestiyon ni Senador Joseph Victor Ejercito ang Bureau of Customs sa pagkakaaresto dito sa sampung airline crew ng Philippine Airlines dahil nga sa smuggling of onions. Sa pagdinig nga ng Senate Committee on Agriculture and Food na pinamumunuan ni Senadora Cynthia Villar, sinabi ni Ejercito na nalulungkot siya dahil sa malalang problema nga dito sa sibuyas na isang eye-opener aniya yung nangyaring pagkakaaresto sa sampung airline crew. Ayon dito kay Ejercito, nagulat siya nang tingnan ng report ng mga nakumpiskang sibuyas dito sa mga airline crew kung saan tig-isa't kalahati at tig-dalawang kilo lamang ng sibuyas yung dala ng bawat naarestong crew ng airline company. Lumalabas aniya na itong mga nakumpiskang sibuyas dito sa mga inaresto ay pasalubong sa kanilang pamilya mula sa bansang pinanggalingan. Aniya, dati ang mga pasalubong mula sa ibang bansa ay mga tsokolate, ubas at mansanas. Subalit ngayon ay sibuyas na yung pinapasalubong sa pamilya. Dagdag pa ni Ejercito na bakit itong mga airline crew na tig dalawang kilo lamang ng sibuyas ang inaresto ng custom, hindi itong mga smugglers na iligal na nagpapasok ng metriko toneladang sibuyas sa bansa.
Six years after its en- enactment, parang wala pa akong naririnig na big time smuggler na napakaku- napapakulong. Ang ah, nakakalungkot, itong ating pinuntirya, Philippine Airlines crew, na tagto two kilograms, one kilogram, pero yung mga container na nakakalusot, eh parang may pampabulag ba tayo? May pampalabo na mata? Ano ba nangyayari sa atin?
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.